Hello guys, uh, tayo po ay pupunta muna doon sa hospital para follow up check up ng aking um, misis na si Missus Emma. Okay, uh, let's go. Tayo po ay pupunta na ngayon. Ayan. Ayos lang ba ang ating camera woman? <laughs> Ayan. Stroll muna tayo dito sa subdivision. Pero ano guys, mainit ang panahon. Sa ngayon, sobrang init ng panahon. Kaya si Missus ay inuubo. Kaya tingnan natin yung kanyang ano, follow up check up at uh, pati yung result ng kanyang. Dinala mo ba yung ano mo? Dinala mo yung yung x-ray result? Papabasa rin tong ano, resulta niya sa doktor. <clears throat> <coughs> Summer na talaga. Sobrang init na. Kaya ingat-ingat din pag may time. Ang ating mga kaibigan, mga kapitbahay, mga viewers, saan man kayong sulok ng mundo, kayo po ay mag-iingat sa sobrang init. Sa ibang bansa, malamig. Yes. Hirap mag-camera kasi yung wala pang lagayan tong aming ano. Bibili pa tayo ng <clears throat> practice pa lang tayo guys. Practice pa lang tayo mag nakikita yung kalsada guys. Yung mga langit ang nakikita yung <laughs> yan. <laughs> Uh, pasensya na kayo guys, yung ating videographer ay nag-aaral pa lang. <clears throat> Ayan na. Ang ano ba kayo? Medyo kumusta ka dyan, Iman? Hello? Shout out.
Okay.
Okay guys, malapit na tayo. Ayan. Malapit na tayo mag dating sa hospital.
Hospital.
Ayan. Kalsada ang anuhin mo.
Okay. Yan, malapit na. Malapit na tayo sa hospital. Okay. Yan. Ayun, dumating na rin sa wakas. Okay.
Let's, masama ako.
Ingat. Hindi na, si si Mami lang. Lipat ka dito na sa yan. At uh, naihatid na nga.
Ako na.
Yan, ikaw na, ay, ikaw na mag-video.
Mm.
Kaya mo?
Hindi. Okay.
Ha?
Hindi, i-ganon ko na lang. Yuri.
Okay lang.
Okay.
Oo, wala namang kambyo tong sasakyan natin. Ano lang, tawag nito? <clears throat> Matic. Okay. <clears throat> Yan, sa mga <clears throat> viewers natin ay saang lugar ito?
Pa. Antay na. Antayin tayo ni Mama.
Yeah. Ay, hindi. I-chat-chat tayo kung pupuntahan natin siya eh. I-chat-chat tayo niya kung saan ano. Ah.
Tayo.
Oo. Di ano, pag uh, i-chat-chat tayo ni Mami,
Kung hindi alam.
pag uh, tapos na siya, susunduin natin siya ulit. Oo. Susunduin natin si Mami ulit. Di ba? Kaya,
Sa bahay tayo.
oh, babalik tayo sa bahay kasi baka matagal eh. Chat-chat naman tayo ni Mami eh.
Pa.
Yep.
Mabibi.
Yan, medyo traffic dito guys. Medyo traffic. Oh.
San Pedro Rosario.
Oh, yan. San Pedro Rosario. Ano na talaga. Medyo traffic na itong lugar na to. Dati hindi pa, wala pa ganong mga establishmento. Ngayon ito, ang dami na. At medyo traffic na rin dito. Dumadami na ang tao. Yan. Ayan.
Tago naman ako ha.
Ha?
Tago na ako kasi may ano pala eh, girl.
Hmm?
Hmm.
Wala naman. Hindi.
Meron doon sa...
Hindi, wala naman yan.
Itago na ako.
Oo. Ah. Takot ka sa guard? Ha? <laughs> Takot ka sa guard? Anak? Ha? Okay. Ah.
I'm the woman.
I'm the woman. Okay. Grabe. Init talaga. Na? Ang init ng panahon.
Yan, magkita-kita tayo sa bahay, mga kaibigan. Let's go! Kita-kita tayo sa bahay.